So yun, hello guys. Magandang gabi. Mag- <laughs> nabulol ako, no. Ah, magandang gabi sa ating lahat, no. So ngayon guys, ako lang dito uh, mag-isa sa bahay namin, no. Ah, kasi umalis yung mama ko eh. Nanood siguro na ano. Ah, ay hindi, baka nasa tindahan. Tapos ah, yung pamangkin ko naman is uh, nagpa-practice yata, no, ng nagpa-practice siguro sila na sayaw, no. Kaya kaya wala, kaya ako na lang mag-isa dito guys. Ah, baka andun sila, andun sila sa ayun, ewan ko kung naririnig niyo ba dyan. So kasi may uh, tournament, uh, may may tournament kasi dito guys ng uh, ano, uh, basketball na. So which is uh, ano na yata ngayon, no? Day two or day three. Ayun, baga, ba, parang day three na ngayon. No? So yun guys, pupunta ako doon, no? So uh, <laughs> manonood tayo saglit, no? So ayan. Yun guys, wala akong flashlight, no? So uh, di ko naman magagamit itong cellphone eh, kasi baka ay habang nagre-record, no? So ito na lang muna siguro gagamitin ko itong sa bisikleta ko. Ayan. Okay na to. Tanggalin ko lang siguro to. Ayan. Ayan. Ayan guys. Pupunta ako doon, ma manonood ako saglit. Sarado ko muna yung gate. Ayan. Sarado natin yung gate bago. Uy, may ilaw naman ah. Sana umilaw dyan. Sarado natin yung gate. Aray ko. Sumabit. <laughs> Sumabit eh. Yan. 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 Wala ka na tayo dito. Ayan. Hindi madilim. Baka biglang may sumulpot na ahas. Yan. Siguro si mama. Yan. Ayun. Ayun na, pupunta din sila doon. Manonood. <laughs> Nanonood tayo dito. Saglit lang tayo manood, no? Na. Yan. Sabi muna tayo.
Ayan. Bye. Ayan na. Yan na, daming tao. Daming tao.
Pitago,
Hanap tayo ng pwesto.
Celes Nova by Medroso. Medroso by Medroso Lumasa.
Ano nagbabalibol din dito?
Pogoy nagmamadali. Pogoy gustong bumawi. Nabitawan ang bola. What? Good decision. Okay, bola.
Yan nga guys, no, uh, sumaglit lang ako doon kanina guys kasi nga uh, kinailangan kong umuwi agad kasi uh, may uh, marami pa akong gagawin dito sa bahay guys ngayon. So uh, yun lang muna sa ngayon guys, no. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo at uh, see you in my next video guys. Paalam.